Huhula tayo, huhulaan natin ngayon kung ano po ang kahinatnan o mangyayari sa mga taong gustong mapaalis si VP Sara Duterte sa kanyang pwesto. Hulaan po natin sila kung ano po ang mangyayari sa kanila. Nung dati, nahulaan po natin ay yung impeachment ni VP Sara Duterte ay malulusaw o mawawala yan. Ayan, nangyari na nga po. Nalusaw. Hindi natuloy. Kaya hula tayo ulit ngayon. Nasa inyo na po kung maniwala kayo dito o hindi ah. Kayo na po ang magdesisyon diyan kung maniwala kayo. Sa akin lang po, babasahan lang po natin sila. Nasa inyo na po kung maniwala kayo hindi. Karapatan nyo pong hindi maniwala o maniwala. Ngayon, bubunot na tayo ng card. So ngayon, hatiin natin tong card na to. Hatiin natin. Yan. Kukuha tayo ng isang card dito. Sa una. Sa gitna tayo kukuha ah. Ilapit ito para makita nyo. Yan. Tingnan natin. <laughs> Ayan na nga. Ang ganda ng card dito, mga kababayan. Ayan na nga oh. Yung mga victory ng kalaban ni VP Sara Duterte is wala. Useless. Useless ang kanilang mga ginagawa dahil hindi po sila so ay Ayan. Unang card. So, ayan. Nakalagay dito, nagwagi yung mga kalaban ni VP Sara sa panaginip nila. Ayan o, nagwagi daw sila. Pero sa panaginip lang. Kaya ang ibig sabihin nito, useless yung pagwawagi na yon dahil nasa panaginip lang pala. Pagising nila, wala na yung sinasabing big victory nila o ang pagwawagi nila. Isa lang pong panaginip. Kaya, kung sa baga, wala, hindi totoo na sila ay mananalo sa kanilang mga balak para mapaalis si VP Sara Duterte. Ayan o. Panaginip lang ang kanilang panalo. Panaginip. Dito tayo sa pangalawa. Nanalo nga, panaginip lang naman pala. Ito. Ito na. Yung gusto nilang mapaalis sa pwesto na si VP Sara Duterte, ayan na po, nakaupo na po sa trono. Babae po yan, oh. Babae yan, nakaupo na po sa trono yung gusto nilang mapaalis. <coughs> Kaya yung panaginip, kaya yung victory nila ay isang panaginip lang. Dahil yung tao na gusto nilang mapaalis sa pwesto, eh mas lalo pang tumaas ang katungkulan at nakaupo na po sa trono. Babae po yan. Ang ibig sabihin niyan, si VP Sara po ito. Yung panaginip nila na sila ay nagwawagi sa pagpabagsak kay VP Sara Duterte, kabaliktaran. Dahil panaginip ang lahat ng victory nila, pero ang totoong nagwawagi ay si VP Sara Duterte. Na yun, nakaupo na po sa trono. Ayan. Makikita po natin yan ngayon yan. Yung mga pagbabago ng sitwasyon o pagbabago ng ihip ng hangin. Ayan, makikita po rin sa card. Di ba? Isang panaginip lang ang kanilang pagkapanalo, pero sa totoong pangyayari ay si VP Sara Duterte ang naupo sa trono. Dito tayo sa pangatlo. Ang hirap talaga pag isang panaginip lang ang pagwawagi mo dahil pagising mo, wali pala o wala pala. Ito.
Ayan. Yung grupo nila na gustong pabagsakin si VP Sara Duterte is hindi po organized or kanya-kanya. Kanya-kanyang grupo ito. Kanya-kanya. Ayan o. Hindi sila, kung sa baga, nagkakaisa kaya hindi sila magtatagumpay. At kanilang mga ginagawa, lahat sila ay babagsak. Ayan o. Lahat sila ay mabibigo. Lahat ng mga grupo na gusto mapabagsak kay VP Sara Duterte ay lahat mabibigo at darating ang panahon na sila ay babagsak, mababaliktad ang sitwasyon. Kung si VP Sara Duterte ang kanilang gustong mapaalis sa pwesto, sila ang mapaalis sa pwesto at hindi si VP Sara Duterte dahil mababaliktad po ang sitwasyon. Ganon ang kalabasan sa mga taong gustong pabagsak kay VP Sara Duterte. Pang-apat, dito to. Gitna tayo ulit. So ayan na nga. Ayan na. Gagawin na ni VP Sara Duterte ang kanyang mga plano. Gagawin niya. Ito na yung time na hindi na siya mananahimik at unti-unti na siyang kikilos para panagutin yung mga taong gustong mapabagsak sa kanya. Ayan na. Unti-unti na pong kikilos si VP Sara Duterte. Hindi na po siya basta-basta na lang mananahimik dito. Gagalaw na po si VP Sara Duterte. Ngayon, oras na sa kanyang paggalaw para durugin ang mga kalaban na gustong mapabagsak sa kanilang pamilya at sa kanya. Grabe, ang ganda ng card ni VP Sara Duterte. Kuha tayo ulit. Dito sa kabila. Dito naman tayo sa bandang ibabaw. Ayan. Hindi po talaga magtatagumpay ang mga kalaban ni VP Sara Duterte. Hindi po sila magtatagumpay. Lahat ng gumagawa sa kanya, yun ang mapapaalis sa pwesto. Mababaliktad ang sitwasyon. Dahil kung sino yung taong gusto nilang pababain sa pwesto o maalis sa pwesto, sila pa mismo ang maalis sa pwesto. Nakikita na po natin ngayon yan, may resulta na po nga yan eh. May resulta na po yan.
Na kung sino yung gusto magpa-impeach kay VP Sara Duterte para maalis sa pwesto, siya ang unang natanggal o naalis sa pwesto ngayon o nawala sa kanyang posisyon. Kabaliktaran. Tumugma po dito sa ating binasang card. Alam na po natin yung ano, pero dito, tiningnan natin kung tutugma yung mga card sa mga pangyayari ngayon. Ito, tumugma po siya, oh. Naging baliktad ang sitwasyon. Kung dati, sila ni Martin Romualdez ay gusto nilang i-impeach si VP Sara Duterte para maalis sa pwesto. Ngayon, siya ang naalis sa pwesto. Di ba? Nabaliktad ang sitwasyon. Yung ang sinasabi na ang victory nila ay isang panaginip lang. Isang panaginip lang ang kanilang victory o pagkapanalo kuno. Dito, sa pang-anim po tayo, dito tayo sa bandang unahan ulit. Ganon ulit. Ayan oh. Mukhang lahat ng mga gustong magpabagsak kay VP Sara Duterte ay lahat sila po. Sila po ang maalis sa pwesto. Ayan na naman oh, baliktad oh. Baliktad po. Sila na naman ang maalis sa pwesto. Ayan. Dito, tingnan natin to. Nako, mukhang delikado to. Delikado talaga to sa mga kalaban ni VP Sara. Pang-anim na ba yan? Ito. Ay, tas susunod. Wala talaga. Walang pag-asa ang mga kalaban ni VP Sara Duterte. Ayan, oh. Walang pag-asa. Mababaliktad po talaga ang sitwasyon. Paulit-ulit na lang yung baliktad na yun sa mga ginagawa nila kay VP Sara Duterte. Sa kanila tatama ang kanilang gustong mangyari kay VP Sara Duterte. Sa kanila tatama at nag-uumpisa na. Nag-uumpisa na. Nag-uumpisa na. At si VP Sara Duterte ay gagalaw na, kikilos na para sa mga taong masyadong nanggigipit sa kanya. Sunod na card. Ito na, talagang hindi po mapipigilan si VP Sara Duterte. Sa kanyang mga plano, talagang uupo siya sa trono. Uupo po talaga siya sa trono. Ayan. Yan na po itong daan na para yung mga taong hindi nagsiserbisyo ng tapat sa taong bayan, panahon na para sila ay lumisan kung saan man sila ngayon naroon at kung ano man ang kanilang ginagawa. O di ba? Nag-uumpisa ng reckoning. O sinasabing reckoning. Ayan na nga, di ba? Uy, tulog. Ayan, may naghahakot na oh. Naghahakot na ang kalaban o mga kalaban ni VP Sara Duterte. Ayan. Ayan, oh. Unti-unti na silang lalayas dahil mag-isip-isip daw yata ng ibang plano. Walang kadala-dala. Ayan, oh. Mag-iisip daw yata ng ibang plano, gagawa ng ibang paraan. Yan ang ating aabangan. <laughs> Talagang hindi susuko ha, hindi susuko ha. Ito pa. Gusto talagang mabaon sa hukay. Ito na nga. Ayan. Napakagandang mga card ni VP Sara Duterte. Ayan, oh. Yung mga taong gagawa sa kanya o gumawa sa kanya ng mga kasinungalingan, balang araw, mahuhubaran sila ng katungkulan. Mahuhubaran sila ng katungkulan sa kanila, sa kanya-kanyang pwesto. Mga taong gumagawa dyan na kasinungalingan para masira si VP Sara Duterte. Mahuhubaran po sila sa kanilang posisyon sa gobyerno. Nasa inyo na po kung maniwala kayo dito o hindi ah. Dito po, pinagbasihan ko lang po sa card natin. Minsan-minsan lang tayo nagbabasa. Ito na nga oh. Inangkin na ng mga demonyo o inangkin na ng demonyo yung mga taong hinubaran ng mga kanilang kaluluwa o kanilang mga espiritu. Hinubaran, kinuha na ng demonyo. Kinuha na ng demonyo ang kanilang mga kaluluwa. Ganon ang sapitin sa mga taong gumagawa ng kasalanan at hindi tama para lang mapabagsak ang isang tao dahil sa pangarap na pansariling interes lamang at hindi para sa taong bayan.
Ito na. Marami na ang tutulong kay VP Sara Duterte. Marami na ang kakampi kay VP Sara Duterte. Marami na ang magsilapitan kay VP Sara Duterte. Marami na. Kaya yung mga kalaban na gustong pabagsak kay VP Sara Duterte, malulusaw po yan ang lahat. At kung sila ay gustong mapabagsak si VP Sara Duterte, mababaliktad ang sitwasyon dahil sila ang maalis sa pwesto. Dahil yung mga ibang kaalyado nila ay marami nang lilipat o unti-unti nang lilipat sa grupo o sa ano ni VP Sara Duterte sa kanyang ipaglalaban. Unti-unti silang malulusaw hanggang sila ay bumagsak. Kaya yung panaginip nila na sila ay nagwawagi laban sa kanilang kagustuhan o sa gusto nilang mangyari na mapaalis VP Sara Duterte, kabaliktaran po ang mangyari dahil sila ang isa-isang maalis sa pwesto at magtago na yan kung saan saang sulok sa mundo. Yan po ang mangyayari sa kagustuhan sa mga pansariling interes lamang. Huling card tayo. Ayan na nga. <laughs> Ayan. Mukhang kaharapin na ng mga tao yung kanilang mga ginagawang mali. Kakaharapin na nila. Ang reckoning is nandito na. Yung karma, unti-unti nang gumagapang sa kanila. Unti-unti na. Hanggang kainin na sila ng buo ng karma at tuluyan na sila ang silang babagsak. Yung kagustuhan nila na gustong bumagsak si VP Sara Duterte, mababaliktad ang lahat dahil ang kanilang mga plano at ang kanilang mga ginagawa ay magiging isang panaginip lamang na sila ay magwawagi sa pagpatalsik kay VP Sara Duterte. Yan ang magiging resulta na tutusukin at lalamunin na sila ng karma. Unti-unti silang kakainin at lalamunin, hihigupin papuntang impyerno. Papuntang impyerno. Kaya yung iba dyan, unti-unti nang magliligpit at magtatago kung saang-saang sulok sa mundo. Maglaylo, hindi na magpakita dahil napakarami ng nabubulsang pira. Goods na kung sa baga, goods, ayos na. Ganon. Kaya malakas loob yan ng mga yan na gusto nilang ibagsak si VP Sara Duterte dahil matatanggal ang kanilang mga sungay, mga buntot sa kanilang mga ginagawa sa taong bayan. Kinarma na po. Ang taas na po mismo ang naglantad ng mga ebidensya at kasinungalingan sa kanilang pinagyayabang. Ang taas na ang naglabas, ipinakita na lahat ng sinasabi nila ay hindi totoo na ginagawa o nangyari. Nilabas. Nagsabi na napakaraming flood control project. Ilang linggo yan, matindi ang baha sa Antipolo, sa Rizal, sa Marikina, kung saan-saan lugar sa Rizal. Doon nag-umpisa ang paglabas ng mga ebidensya na galing sa mismo sa taas. Ang taas na mismo ang nagbigay ng ebidensya na ito ang katiwalian na ginagawa ngayon ng mga kampon ng demonyo. So yun lang po mga kababayan, nasa inyo na po kung maniniwala kayo dito o hindi. Binabasa ko lang po dito kung ano po ang nakikita ko sa card. Binabasa ko lang po. Nasa inyo na po yan. Kaya kung nagustuhan nyo itong video na to, huwag niyo sanang kalimutang i-like. Maraming salamat at ingat po kayo.